Sinasagot. Malalaman niyo ngayon. Yung sa iba sa inyo, hindi, di ba? Pakinggan niyo to. Sinasagot niya ang lahat ng ating mga panalangin. Gayunpaman, mayroong apat na uri ng mga tugon. May sagot naman eh. Pero mayroong mga tugon na ating pag-uusapan. Yan, tandaan po natin, sino sa inyo kung humihingi sa inyo ng tinapay ang inyong anak at bibigyan ninyo ng isang bato? Yung ating text. Gaano pa kaya ang iyong ama sa langit na magbibigay ng mabubuting kaloob sa mga humihingi sa Kanya? So, given yun na sasagot ang Diyos. Pero pakinggan po natin ito. Naniniwala ako na ang Diyos ay isang Diyos na laging nagbibigay sa atin ng mga mabubuting bagay. At sinasabi ang mga sumusunod na salita. Pakinggan mo. Ito ang sagot ng Diyos sa ating panalangin. So ito yung tugon ng Panginoon. Una, sumasagot ang Diyos ng instant yes. Oo, ito na. O ito na yung prayer mo. Dahil malakas ka sa akin. Ito na yung panalangin mo. Di ba sumagot siya? Instant prayer. Instant answered prayer kagad. Pangalawa, hindi. Sumagot naman siya eh. Tumugon naman eh. Kaso nga lang, ang tugon niya, no. Anong dahilan? Alamin natin. Masama para sa iyo. So huwag kang magtampo. Meron po ba dito nag-pray na hindi sinagot? Sumagot po ang Diyos. Kaso nga lang, ang sagot niya, no. Masama kasi sa iyo. Ba't ka magpe-pray ng boyfriend later on, eh, magiging sakit ng ulo mo? Diba? Makakasama sa'yo. So, no. Dapat nating intindihin yan. Dahil siya ang ating Ama na higit na nakakaalam sa ating bukas. Kasi ang tinitingin ng nearsighted tayo eh. Ang nakikita lang natin yung nandiyan dyan, hindi natin nakikita yung darating. Kaya ang Diyos magsasabi, anak, hindi pwede sa yan. No. Hindi ka sasagutin ng Panginoon. Pangatlo, ito ay isang kaso kung saan hindi ibinibigay ang pahintulot. Pangatlo, wait. Maghintay. Kaso mainipin, nasanay tayo sa isang click eh. Send agad. Tapos may response. Sa Diyos po, hindi ganon. Meron naman, may quick response. Oo, ito na. Merong instant no. Pero meron din, wait, mag-antay ka.
May tamang panahon para sa iyo. Amen? May tamang panahon para matanggap mo yung mga bagay na yung pinapag-pray. Huwag kang magtampo sa Diyos. Antayin mo yung tamang panahon para masabi mo, napakabuti talaga ng Panginoon. Kasi kung binigay niya sa akin ngayon yan, ubos na. Hello? Hindi ngayon ang tamang panahon, ito ay isang kaso ng pagkaantala sa iyong tugon upang tumugon sa mas pinakamahusay na oras. Ito yung the best na time na ibibigay ko na sa iyo yan. Hindi yung nakaraan na sinasabi mo na nag-expect ka na dapat meron na. Sinagot naman ng Diyos, matuto po tayo mag-antay. So, tinitest po sa atin ng Diyos yung ating patience, yung ating pagtsatsaga. Pang-apat, bibigyan kita ng isang bagay, nag-pray ka, bibigyan kita ng isang bagay, bonus. Higit na mas mabuti kaysa yung hinihingi. Palakpakan natin ang Diyos. Nag-pray ka na maging teacher. Ang ibinigay sa iyo ng Diyos, maging principal pala. Maging head teacher pala. Amen. Lord, gusto kong maging teacher. Kaya yung isa nating kapatid, 5 beses siya nag-take ng board exam. Nung nag-pray sila, sinagot ng Panginoon, pumasa ng board exam. Amen. Ika-6 na take, si Brad. Amen? Panglimang take, tanong ko sa kanya, panglimang take ka pala, hindi ka ba nag-pray? Sabi niya, tumaas po yung aking kumpiyansa. Yun po yung minsan. Pag tumaas yung kumpiyansa, ay sikreto po ba yun? Nabanggit ko na eh. Pumasa ng board exam. Hindi ko alam, pang plano ng Diyos dito ay maging teacher, baka maging principal ito. Hindi natin alam. Depende sa kanyang pananampalataya. Amen po ba? Yan. So, palakpakan natin ang Diyos sa kanyang buhay. Brother. Higit pa sa iyong hinihingi. Ito ay isang kaso kung saan Nabanggit po yun sa kanya, no? Para ma-inspire po tayo. Meron po ditong anak na kambal na panganay. Ako rin po, meron pong anak na kambal panganay. Ako po ay nagpi-pray sa kanila. Kasi maaga pa ako nag-resign ako sa trabaho at nag-full time ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, paano makakapagtapos yung aking kambal na anak? Nag-pray po ako sa Panginoon. At ang pinanghawakan ko pong salita ng Diyos, Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, plans to prosper you. Lord, ito ang sinasabi mo, Panginoon. Bibigyan mo ng pag-asa ang aking mga anak. Kinuha ko yung atensyon ng Diyos. Gusto mo na sila ay magkaroon ng magandang kinabukasan. Prayer ko po sa kanila, makapagtapos ng college. Answered prayer. Graduate po sila, parehong mechanical engineering. Yung aking kambal sa BPSU. Natapos po. By prayer. Nag-resign po ako sa trabaho at umasa sa prayer. Pero ginawa ko yung dapat gagawin bilang magulang habang sila ay nag-aaral. Amen? Di pumasa sila, nagtapos. COVID graduate kasi sila eh. COVID time. So graduate sila. Mechanical engineering sila pareho. Ang naging problema ko, yung board exam. So pray na naman. Umattend ako ng one-time seminar doon sa Shalom. Tuwing tapos ng seminar, tuwing madaling araw, nagpi-pray ako. At hindi lang yun, nagpi-pray ako. Lord, ano yung kailangan mo na ganitong panggastos? Ang gastos ko sa Prime ba kayo, Brad, nag-review? 32,000 kada isa. Saan ako kukuha ng 32,000? Alam niyo po yung nangyari? Yung kanilang thesis na ginawa, binili ng BPSU 80,000. Yun ang ginamit nila sa review. At pinahiram sila ng mga classmate nila para doon sa board. Hindi nga eh, nilibre na sila sa board and lodging. And during the exam, natapos po yung seminar natin, Sabado. Mag-exam sila ng linggo. Nag-pray ako sa Panginoon, Lord, kung ano man yung kanilang tense, yung kanilang nararamdaman during exam, ibigay niyo na po sa akin. Yung kanilang kaba, yung kanilang mga, kung ano man yung kanilang nararamdaman, ibigay niyo po sa akin. Sinagot ko ng Lord, nilagnat ako. Alam niyo, nung tinanong ko yung mga anak ko, ano yung nararamdaman ninyo during exam? Wala lang po. Actually, bago pa matapos yung time, tapos na kami.
Agad natapos yung kanilang exam. So after ng exam, biglang lumabas ang result. Pasado yung dalawa.
Amen.
So ganun ho yung prayer.